Habang naglalakad tayo papunta dito sa loob ng gubat, yan, nakakita tayo ng isang pagong mga idol. <laughs> Kagalaan ko talaga kung ano-ano na nakikita ko, kung ano yung mapapagmasdan ko. Napahinto kasi ako dito mga idol sa ganitong, sa puno na to, sa bunga na to. Yan. Di ko alam kung ito, kung ito yung sinasabi nilang fig tree. Yan, madalas kasi ito sa amin. Nakikita sa mga sapa. Kaso wala ngayon tubig to. Kinakain daw pero hindi ko alam, hindi pa namin nasusubukan mula pagkabata. Alright mga idol, nakakita tayo ng pagong. Iwan ko kita dito, doon. Lalapitan natin mamaya yan. Ayun, pagong mga idol. Mga idol, lumalabas yung ulo niya. Nagulat yata kanina sa akin mga idol kasi lumalakad. Lumalakad siya. Naisipan ko gawa ng video. Ayan. Mukha siyang palaka. <laughs> Bao. Mga idol. So hindi natin kukuhanin yung pagong na yan mga idol kasi syempre um, anong gagawin natin dyan? Lalo na mag-isa lang naman. Wala siyang kapartner. Kawawa lang. Hayaan na lang natin. Hayaan na lang natin siya kung, siya, kung saan siya nakatira. Mga idol. Lapitan natin. Ay, nagtatago. Mahiyain to mga idol. Mahiyain to. Mukhang mahiyain yung ganitong klaseng pagong mga idol. Ito yung itsura niya. Mukhang napakatanda na nito mga idol. Yan. Alam naman natin yung mga pagong umaabot siya ng ng daang taon. Ewan ko lang kung yung pagong na to umaabot ng ganun. Kung ganun din siya tumatagal. So sayang lang kung aalagaan mo tapos hindi naman natin alam kung anong kinakain. Hayaan na lang natin siya mga idol. Ibalik na lang natin. Pagong. Kung may mga nakakaalam kung anong klaseng pagong yung ganito mga idol, comment down below. Ayan. Mukha siyang ano, mukha siyang kahoy. <laughs> Mukha siyang lumang kahoy, pero halata mo din pagka gumalaw. Pagong. Mga idol, um, kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng content, yan, mga natural na buhay, batang nineties, batang probinsyano, <laughs> tungkol sa mga trap, sa mga mimingwit, sa fishing, yan, sa mga halaman, sa mga kung ano-anong nakikita. Yan. Ang content ko mga idol ay tungkol sa uh, panahon na kinalakihan ko, mga ginagawa ng mga kabataan ng batang nineties. Yun yung mga kadalasang kinokontent ko kasi mga idol, di ba? Mabilis na lumilipas ang mga panahon. Habang nagtatrabaho tayo, hindi natin namamalayan na lumilipas na ang panahon. Isang taon, dalawang taon, tatlong taon, sampung taon, nagtatrabaho <laughs> tayo. Yung mga ginagawa natin dati, yung mga nagpapasaya sa atin ng mga panahon ng kabataan natin ay nakakalimutan na natin gawin. Bahagi ng alaala natin. So, yun yung kinokontent ko, yung mga gusto kong mga ginagawa ko dati na talaga naman nakakapagpangiti, bibigay ng adventure ng kabataan. Eh, yun yung kinokontent ko kasi syempre life is short mga idol. Hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Walang nakakaalam pagka natulog ka kung magigising ka ba. Kaya kahit papano, uh, minomotivate ko yung sarili ko na isang alaala yung paggagawa ng videos. <laughs> Isang alaala na nag-exist ka sa earth. Nagawa mo pa rin yung mga nakapagpasaya sa'yo ng kabataan mo, mga idol. Alright, simpleng nilalang ng planetang Earth, Papa Bhords Adventure. Yan. Yan yung pagong. Kung may alam ng ganyan klaseng pagong, comment down below. Para alright. Ganito yung klase ng gubat ngayon mga idol. Medyo alanganin talaga tayo. Masyadong masukal, mamasa-masa. Not ideal para gumawa ng trap. Kasi pagka nagpaigkas tayo, eh tatangayin lang, iaangat lang kasi malambot yung lupa. Mas, mas okay mga idol sa summer. Yan. Mga hindi nakakaalam, ito yung paboritong baligwasan na pamingwit. Ayan yung timak. Napakagandang pamingwit niyan, baligwasan. Ayan oh, mga kurbang ganyan. Baligwasan yan ng mga idol. So papakita ko rin sa inyo mga idol ang halaman na to, bulaklak na to. Ito yung tinatawag na strawberry ice cream. <laughs> Alright. Maraming maraming salamat mga idol sa pagsama, sa pagpasok sa gubat. Namimiss ko na rin to. Sa darating na summer mga idol, magsama-sama tayo gumawa ng silo. Hulihin natin ang mga labuyo. <laughs> Alright. Salamat po.